So, ayan guys, dahil boring tayo dito sa boarding house, ayan, maglalaro tayo mag-isa. Ayan yung tap-tap the screen. Kapag kung anong letter ang lalabas dyan, hahanapin mo yung letter na, yung letter na lalabas dyan. Pagpasensya na tong uniform ko, nakasabit dito kasi mamaya ko pa yan paplantsahin. So, simulan na natin guys. Ano kayang letter ang mauuna? A, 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 A. By the way guys, ako lang mag-isa sa boarding house. Ang hirap humanap ng letter A. A, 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 A. Ay, alam ko na. Ito, asukal guys. Asukal, asukal, mm, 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 asukal. Kung hindi pa kayo satisfied sa asukal, asin. Asin. Ayan, asin yan. Next letter tayo guys. Ano ba yan? Ang hirap. D. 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 Datu Puti. <laughs> Datu Puti soy sauce. Dito, itatabi ko muna dito. Oh. Next letter. A na naman. Oh, asin. Pagbigyan nyo na ako sa asin. Wala na kayo maisip. Asukal kanina. Asin ngayon. Nanggigigil ako sa inyo. Wala na ibang letter A dito. Next. B. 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 Bag. Bag. <laughs> Bag. Ay, nakakainis. Astig pala itong laro na to, no? Nakakapawis. Next letter tayo, guys. Wag na yung J. Ito na lang next. Kung ano nilalabas. I. I, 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 I. Ink. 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 I. Hmm, swerte ko. I. Next letter. Next letter. U. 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 Umbrella. Payong yan. Basta payong siya, guys. To. Payong siya, umbrella. Next letter. Naku, kagulo lahat ng gamit nito sa akin sa boarding house. Ah, next. D. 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 Dustpan. Dustpan, letter D yan. D. Dustpan. Next. Nakapagod. Next. Okay, letter next. D na naman. D. Count. My God, nabububo na ako ng letter D. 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 Damit. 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 Oh, ayan, damit. Ayan, damit. Mm-mm. Sakto yan, damit. Damit, letter D. Ay, nanggigigil ako. Sana wag na mag-D. Nakakainis. M. M. Siyempre, mangga. Mangga, guys. Letter M. Oh, mas madali yung letter M. Next. F. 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 Ano yung F? Fan? Fan? Oh, ito, fan. Fan.
Next letter. X. Na yan, cheating is in our game. Next, pass. Nagigigil ako. Walang X dito. Silo ko, charger. Ano yung X yun? Oh, pass na yung X. Nanggigigil ako. Ang hirap. Pawisan na ako eh. Next. M. Medyas. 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 Hmm, medyas. Nagigigil ako. Next. N. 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 Nako, wala na. Ayoko na. Nagigigil ako. I quit. Ayan guys, kayo-kayo <laughs> maglaro din kayo ng ganitong laro. Hmm, nanggigigil ako. Nakakagigil pala to. Nala na pag may kalaban ka, siguro madededo mo ang kalaban. Charis. Bye, see you for, thank you for watching. Magpa-plancha na ako ng uniform.